Bakit nga ba hindi na chinecheck ng mga immigration officer ang ating ETravel QR code? Bago ko sagutin ito, gusto ko lang sabihin sa mga nagko-comment na hindi na kailangan ng ETravel QR code. Mag-ingat po tayo sa mga comments natin. Baka gayahin tayo ng iba tapos ma-offload lang yung pasahero, kawawa naman. At sa mga nakakabasa nito, mag-ingat po kayo. I-check nyo din po ang account nila. Pati mukha hindi niya mailagay dahil wala siyang tiwala sa mukha niya. Pag na-offload po kayo, hindi po nila babayaran ang mga nagastos nyo. Kaya sumunod na lang tayo kung ano ang sinabi ng gobyerno. Ito ang sinabi ni Undersecretary David Almirol ng Department of Information and Communications Technology sa isang interview.
Good news, Mr. Chair. Actually, hindi mo na kinakailangan ipakita yung QR code. We're able to successfully integrate ETravel directly to the immigration system. Ibig sabihin po, pagka-scan pa lang ng passport, hindi na kinakailangan isa-isahin pa ho na mag-scan ng QR code, Mr. Chair. Another improvement po na nagawa ko natin po sa upgrade natin sa ETravel.
Ayan, Masters, malinaw po yung sinabi niya. Pag nag-register kayo sa ETravel, pagka-scan pa lang ng immigration officer sa inyong passport, makikita na nila na nag-register kayo. Kaya hindi na nila chinecheck ang inyong ETravel QR code para hindi doble-doble at mas mabilis ang process. And thank you for watching, Masters. Sharing is caring.